Malaking tulong ba pag na-full tank yung motor mo?
Oh, malaking tulong, oo.
Okay, so happy Father's Day ngayon. Mga idol, ako pala si Botcholoy. So happy Father's Day lahat dyan. So ngayong araw, so hapon na. So naisipan ko na dahil Happy Father's Day ngayon, so maghanap tayo ng tatay na nakamotor. Tapos ating i-full tank, no? Ating i-full tank yung motor na drinayban niya. So ngayon, papunta kami doon. Maghanap kami ng tatay na ating pasayahin kasi Happy Father's Day. So maghanap muna kami, mga Botcholoy. So ito na. Ito yung unang ano natin, si tatay. So tay, ilan yung anak mo?
Siyam lang naman yon.
Ay, siyam na yung anak ni tatay.
Wow.
So siya yung una natin napili. Pumayag naman siya na ma-content natin. So i-full tank natin yung motor ni tatay. Kasi Happy Father's Day ngayon. Sana matuwa si tatay sa ating i- i-ano sa kanya. Sige, full tank mo. Oo, sige. So ipakita natin dito. Yan. So yan. Swerte ngayon si ano at pumayag naman si tatay na i-full tank yung ano niya, motor niya.
Mga yata sandaan.
Yan, ipakita natin na full tank talaga.
Oh, mga isang daan yata. Hindi, basta punuin mo daw eh.
Sige, sige.
Ito, puno na nga yata eh.
Sige, full tank natin para mak- makita na
Parang umawas.
ano. So, ayos.
Awas pa eh.
So, <laughs> so anong masabi mo, tay?
Ay, salamat.
Ayun, bayad na.
Oo, oh,
So, ang bayad ni tatay, salamat lang. So, ingat ka, tay. Oh, doon. Na ano na, na umawas pa. <laughs> Punasan na lang, punasan. So, so, ito yung pangalawa nating ano, si tatay.
Umawas pa nga.
So, may tanong lang ako, tay, ilan ang anak mo ngayon?
Isa isa.
Isa yung anak ni tatay. So, ay, namatay ang isa.
Dalawa, dalawa yon, namatay ang isa.
So, kung tanungin kita, tay, magkano ang kinikita mo sa loob ng isang araw? Pinakamaliit?
Pinakamaliit, seven hundred.
seven hundred. So, talagang lumalaban ang patas. So, ikaw yung pangalawa namin na, na ano. So, ami, ating i-full tank. Okay.
Tingnan natin kung magkano yung full tank ng ganitong ano.
Yo.
Tawag niyan.
Yo.
Bok Bokyo to. Oh, sige, Bokyo.
Ano yung sticker?
Oh, magbigay pala ako ng sticker. Nakalimutan ko yung <laughs> unang naanuhan. Yan. So, tingnan natin. Anong gas?
Related.
Unleaded. Sa, tingnan natin ha. So, ipakita natin na atin tong i-full tank. Hindi pa ako naka ano nito kung magkano yung full tank nito.
Eh, punta na yun.
Naka, na-try mo na ba to na full tank?
Ako lang yan, four hundred.
Oh, four hundred pag i-full tank. Para ding mga N MAX, no?
Pagka walang, pagka empty na siya.
Mag-empty na siya.
Pero pagka meron pa, mga two fifty, three hundred.
Hmm, sige. Tingnan lang natin ngayon. So guys, tingnan natin. Oy, ito na.
Yan, awas mo.
So, full tank na.
two seventy lang.
Yan. So, seventy.
two seventy-five.
Yan. So, na full tank na natin.
Hmm.
Ito, pangalawa si tatay na nakita natin na, na Masada. So, two seventy-five pala mga ganito. So, meron pa tong tira kasi, no?
Hindi, pera pa yan. Mga three hundred yan eh.
So, it...
Full tank.
Oh, sige. So, anong masabi mo, tay?
Salamat sa inyo lahat.
Oh, Happy Father's Day.
Happy Father's Day.
Ayos, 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 ayos. So, ayos, ingat.
Thank you.
Ayos, ayos. So, ito yung pantatlo natin na tatay na ating i-full tank. Sana maging masaya ito si tatay. So, ating puntahan na. So, so ngayon, Happy Father's Day. So, parang naghapit pa rin sa ano kasi mas malakas ngayon.
Thank you, thank you, thank you. Ano, ganun din. Parehas lang din.
Ah, parehas lang din. So, ikaw yung pantatlo na ipo-full tank namin yung motor mo.
Salamat, sir.
So, ayos, sige. Ating i-full tank, itry natin. So, malaking tulong ba pag na-full tank yung motor mo?
Oh, malaking tulong, oh.
Okay, so Happy Father's Day ngayon. Sana maging masaya ka. Ilan ang anak mo ngayon, Tay?
Sir, anim ang anak ko. <laughs> Anim na lalaki.
Anim.
Anim na lalaki.
Kaya pala naghapit. So, ating i-full tank. Kaya pala naghapit ng ano, pagbabiyahe.
Sir, nag nagkarga pa nga ako doon sa kabila. Nakapagkarga pa ako ng
Ay, ayos. Sige, sige. Ating i-full tank. So, anong gas mo gusto?
unleaded.
O, sige, ating i-full tank yung motor mo.
Unleaded.
Yan.
Wala laman to, sir.
O, sige. Walang problema.
Karga ko lang one fifty. Nagkarga ako doon sa kabila.
Walang problema. So, nagkarga na siya. Sayang, no?
Sana ano, kung napansin niya tayo agad kasi may kinausap kasi kami rin dyan.
Sir, eh, nagtatanong kasi ako dun sa babae.
So, oo.
Eh, hindi daw niya alam. Eh, kaya nakakaya naman pumarada ako, hindi ako magkakarga.
Ah, okay. Ah, sige, sige lang, at least ate ipakita na pinultang natin yung motor ni ano, tatay.
Kaya, ano, walang laman niya. <laughs>
Pag mga ganitong Barako one seven five, magkano ang full tank? Pag yung empty na?
Sir, hindi ako nakakapagpultang. Laging one fifty lang.
Ah, hindi ka pa. So, oh.
Laging one fifty lang ang karga ko.
So ngayon, first time to na mapultang mo.
First time.
First time, no? Talagang si ta ang pangalan pala natin ay ito, oh, si Botcholoy.
one fifty, two hundred ang karga ko dyan.
Magbigay pala tayo ng sticker para hindi, hindi mo maka, makalimutan si Botcholoy.
Opo.
Yan.
Thank you, thank you, sir.
So, first time, no, na napapultang ni tatay yung ano kasi siyempre kung ipultang naman ito, magkano kaya pag napultang to?
six hundred plus na ako, sir.
Oh, pero dati kinontinue natin, no? Oh. Kanina kasi two seventy-five, no? Yan. So yan, first time niya na napultang yung motor niya. So, Happy Father's Day na lang. At least na karanas ng full tank yung motor mo.
Sir, maraming salamat, sir. Malaking tulong to sa amin.
Okay. So, ingat. Talagang akala ko ngayon nag ano na kayo, nagpunta na kayo sa labas, kain, kasama pamilya kasi
Sir, kailangan pang boundary. Boundary yan lang ngayon.
ay, okay, yun lang. So, ingat ha.
Oh, salamat to.
Ingat.